Lilipad patungong Singapore si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mismong kaarawan niya bukas, September thirteen. Dadalo ang Pangulo sa tenth Asia Summit. Ayon sa Presidential Communications Office, tatlumpung minutong magsasalita si Pangulong Marcos sa Asian Summit kung saan tatalakayin nito ang mga ginagawa ng pamahalaan para mapabuti ang pamumuhay ng mga Pilipino. Si P B B M ang unang nakaupong presidente ng Pilipinas na magsasalita sa Asia Summit na pangangasiwaan ng non-profit think tank Milken Institute. Sabi ng Malacanang, makikipagpulong rin ang Pangulo sa business leader sa Singapore para palakasin ang ugnayang pang-ekonomiya at bumuo ng posibleng partnership sa mga piling industriya. Kinumpirma naman ng Palasyo na manonood rin si P B B M ng finals ng Formula One Singapore Grand Prix twenty twenty-three. Ito'y bilang pagpapaunlak sa imbitasyon ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.